Sabi nila, ang lalaki ay para sa babae at ang babae ay para lang sa lalaki. Pero hindi ba pwedeng maging ako lang? Sabi nila, hindi ko pa raw alam ang totoo. Pero puso ko to. Hindi ba't ako ang mas nakakilala rito? Sabi nila, magbago raw ako para tanggapin. Pero hiling ko lang naman, kung ano man ako, sana'y mahalin. Kailangan ko bang magtago para lang hindi masaktan? Kailangan ko bang magpanggap para lang matanggap? Sana isang araw, makalakad ako sa kalsada na walang takot, na walang nakatingin. Sana sa paaralan ligtas at malaya ang bawat bata, sa bawat galaw, sa bawat susuotin. Sana ay may boses akong maririnig. Hindi para sabihing mali ka, kundi para sabihing anak, mahal kita. Masaya ang magmahal, hindi ba? Bakit ito pinagkakait? Bata man ako, may boses akong mahalagang marinig. May puso akong kaya magmahal at lumaking malaya at masaya. Ito ang mga sana ko. Hindi lang para sa akin, kundi para sa lahat ng nagmamahal, nangangarap at naghihintay sa ilalim ng bahaghari. Ikaw, anong sana mo?